Guys, sinani ning Domingo guys. Walang space. Sobrang puno guys. Oh, ayan. Iba pa yung na-exitan ko. Hmm, mo na buhay sa O F W. Ganito kadami ang tao guys. Pag ano, Sunday.
爱过你的心，没有人会记起。你的呼吸，也伤心的理由。这一生我的爱情，得不到短暂的丢，路过的路再也不能停留。
So ganito yung pag Sunday yung holiday guys. Sobrang daming tao guys. Mas, mas feel ko yung Sabado tulad ng holiday ko dati. Kasi pag Linggo parang pag pumapasok ka dyan sa Worldwide, ano, parang walang space. Alam mo yon, sobrang crowded talaga as in. So hi guys, na ako diri sa, nandito ako sa Pier six, ah, sa pier. So hinanap ko yung friend ko, nasa Pier six daw siya. So pupunta tayo doon. Tas ang ganda ng view dito guys. Sa tabing ano. Ayan. Sa tabing, ayan. Tabi ng pier. So hanapin ko muna yung friend ko.